Hi guys, Dr. J sa YouTube at TikTok. Sa TikTok. Pag-usapan natin yung spikes ng blood sugar, yung pagtalon, yung pagtaas ng blood sugar ninyo after kumain. So normally, nagtataas talaga ang blood sugar after each meal. So pag kumain ka ng breakfast, tapos nagmerienda ka, tapos kumain ka ng lunch, tapos nagmerienda ka, then nag-dinner, and then medyo kumain ka pa ulit sa gabi, nag-midnight snack ka pa, ang trend ng sugar natin ay tataas, and then bababa. Taas, bababa. So, yan ang normal trend ng blood sugar. Pero, dapat hindi lalampas ng 200 ang blood sugar natin kapag tumaas. And then, after 2 hours, 2 oras, dapat ang blood sugar natin ay magda-drop na sa mga 140, 130, 120. So, yun yung normal na trend. Kaso, may mga pagkakataon na ang blood sugar ay nagsushoot up ng sobra-sobra at after 2 hours, eh, hindi na siya bumaba. Mataas pa rin. So, kapag nangyari po yan, eh, malaki ang tsansa na magde-develop kayo ng diabetes later on. So, ang video na ito ay tungkol naman sa paano natin mariregulate yung blood sugar, maiwasan natin yung pagtaas, at maiwasan natin na hindi siya bumaba. Dapat bumaba siya kagad at mag-normalize. So, ang topic natin ngayon ay ano ba yung mga pagkain na dapat nating i-take para hindi mag-shoot up ang ating blood sugar. Una, may mga advice tayo sa patient na para maiwasan na tumaas yan, eh, number one, isang serving lang ang pagkain. Isang maliit na tasa, isang maliit na plato ng ulam, and then isang cup ng rice, and then tubig. So, ganun lang. Sabi ko sa patient ko, kain karinderya lang po. Hindi yung kain eat all you can o only rice. So, in that way, mababawasan ninyo yung pag-spikes ng blood sugar ninyo. Ang second na ina-advise ko is, i-avoid na ninyo yung matatamis pagkatapos kumain. Wala nang mga dessert na kung anong matatamis na yan. So, iiwasan na yan. And then, third, Maraming tubig pag kumain kayo ng major meal. And fourth, medyo galaw-galaw. So kung pwede after kumain, eh, maglinis, magtabi ng mga pinagkainan, and then hugasan yung plato, magwalis. So in that way, meron kayong activity and then it can really use up yung mga energy na kinain ninyo. So yun yung mga way. And yung last is taking low glycemic index food. So ano ibig sabihin ng low glycemic? Ito yung mga pagkain na mababa yung epekto niya sa blood sugar mo. Hindi siya mag-spikes ng sobra-sobra at tatagal ng mataas. So, pag sinabi natin low glycemic index food, dapat ang GI index niya ay 55 pababa. Pag 70 pataas, iwasan na ninyo ang 70 pataas na glycemic index. So, ano-ano ba yung sample ng mga pagkain na to? Meron tayo ditong table and kung mapapansin ninyo, yung white rice, yung paborito mong kanin, no? Yung hasmin rice. Alam nyo ba na ang glycemic index niya ay 77? So anything na 70 pataas, wag na. Compared sa brown rice. Ang brown rice, ang glycemic index niya ay 55. So pasok, 55 and below, pwede. 70 and above, pag-isipan. So, kung white rice versus brown rice, magba-brown rice ka. And it helps na kung yung pagkain na yan, yung rice na yan, ipapalamigin mo muna. Mas bumababa yung GI niyan, yung glycemic index. Okay? Next naman, bukod sa rice, eh sa mga prutas. Yung donut pala, yung donut, paborito mong binibiling donut, ang glycemic index niyan, 76. Yung candy, tapos kumain, nagke-candy kayo, ang glycemic index niyan, 74. So kumain ka na, nag-candy ka pa, eh mag-shoot up talaga yan. Ang mababang glycemic index sa mga prutas, kadalasan tanong ng mga patient yan, ano pong prutas ang pwede sa akin kasi mataas ang blood sugar ko? Pwede naman po kayo magprutas, kahit anong prutas yan, basta isang tasa lang. Yung kasya sa isang tasa, po pwede na yan. Pero, may mga prutas na medyo mataas talaga ang glycemic index. And isa na dyan ang watermelon. So, sino sa inyo ang mahilig sa watermelon? Mataas po ang glycemic index ng watermelon. So, yung mga, anong Tagalog ng watermelon? Yung pakwan. Mataas po yung glycemic index. So, kung kakain ka ng pakwan, medyo magdalawang isip ka muna. Pero kung meron talaga at hindi mo maiwasan, ilagay mo lang po sa maliit na tasa, mag-slice, pwede na yon. Hindi yung isang mahabang ganyan.
Ang mababa pa pong GI o glycemic index ay yung oranges, saging. Ang saging po, ang banana is 51, ang oranges is 39, ang apple 37. Ganon din po ang strawberry, 40 at grapes po 50. So ito yung mga mabababa ang glycemic index. So you can take those fruits. Actually, you can take 4 servings of fruits in a day. Pero ang isang serving po, yung kasya lang sa isang maliit na tasa. Slice lang at yung kasya doon. We discourage soft drinks kasi yung mga soda na yan, matataas ang glycemic index niyan. Ngayon, sa dessert, yogurt. So, kahit medyo sweetened yung yogurt ninyo, ang glycemic index po ng sweetened ay 24 lang. So, mababa ang glycemic index ng yogurt. So, yung rice crackers, yung oatmeal, yung mga cornflakes na nilalagyan ninyo ng gatas sa umaga, pag gusto niyo ng cereals, mataas din po ang glycemic index niya. So I hope malinaw ang lahat. Tandaan ninyo kung ano yung mataas at mababang glycemic index. So kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.